Taong 2019 nang makitang malala na ang katarata ng 77 taong gulang na si Nanay Rebecca. Matapos ang kanyang diagnosis, nagpa-opera agad ito sa parehong taon. Pero hanggang ngayon, kailangan pa rin niyang magsuot ng salamin para sa proteksyon ng kanyang mga mata. Madalas raw siyang makaranas ng paglabo ng paningin na kung tawagin ay floating. Ngayong araw, kanya muli itong ipinasuri.
Yung floaters, sabi nila, it's part of the aging. Kasi as usual, tumatanda na rin, 77 na rin ako. Kaya sabi nila, part of the aging. Di ba maaalis din daw yon.
Mata rin ang pinakonsulta ng 68 anyos na si Nanay Charito. Malaki raw kasi ang tsansa niyang mabulag.
Although there's a history sa family namin na may diabetic. But for me naman, I always precaution on my health. Kasi I know that mahirap talaga pag pinabayaan mo yung kalusugan mo. I know naman my health eh, kasi I know naman yung lifestyle ko. Hindi naman ako masyado sa mga sweets at saka may precaution ako.
Number one cause ng panlalabo is cataract. Number two ay glaucoma, yung tumataas yung pressure ng mata. Tapos number three, error of refraction o yung may grado. Pwedeng nagkakapalit yan, yung glaucoma at saka may grado ng mata. Kung minsan number 2, number 3 ang kanila ng level. Tapos ang number 4, pwedeng diabetic retinopathy. Yun yung chine-check namin ngayon. So always have your sugar levels checked and always have it controlled. Kung may diabetes kayo, genetic yun kung minsan eh. Pero hindi siya gagaling, pero makokontrol natin. Iba yung treatment, iba din yung control, no?
Ilan lamang sila sa mga naserbisyuhan sa libreng check-up at iba pang serbisyong pangmedikal ng pasadang pambarangay ng DOH Cordillera.
Some of the services are really the services that are not regularly offered at the health centers. So, malaki talaga ang impact, nakakatulong. People who cannot go to the private doctors are being served for free here, and they receive free items like sa eyeglass, mga ganon. And then sa DRE, syempre specialist ang gumagawa nun, and yeah, they can avail of it.
Isa pa sa mga serbisyong handog ang libreng cervical cancer check-up.
We can actually predict kung kayo ay magkaka-cervical cancer in 2 years time, 3 years, 5 years time. We can now tell you na magkakaroon ka if you don't get the treatment na ibibigay namin, alam namin na magkakaroon ka nito. So, what you do is very, very early treatment. Pag early treatment ang nagawa mo, 101% buhay na buhay po kayo.
Samantala, nagkaroon din ng libreng gupit, registration ng SSS at karagdagang kaalaman sa mga benepisyo ng mga senior citizen sa naturang aktibidad. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.